Napakadami. Sunod-sunod na yan. Yung iba na naiilaliman na. Yung ibang message na mga nagdo-donate, hindi namin nababasa. Kaya kasi nailalim, hindi sila umiibabaw. Kaya dumidiretso sila doon sa ibang page namin like PB Team Solar. Yan, nababasa doon. Sa PB Apparel, nakapag-message din sila kay...
Magandang gabi mga kapobs, at eto nga, pinapanood ko yung naging desisyon ni Pugong Byahero, ni Kuya Paul, doon about sa package. Yun. Marami rin nagtatanong sa akin dahil napanood ninyo yung sinabi ko na nakaraan na mabuting tao si Kuya Paul. Sabi ko nga, napaka-humble na tao itong si Kuya Paul. So itong na-post niya 5 days ago ang nakalipas, naging busy rin kasi ako kasi maraming mga balita dito sa Aklan. So hindi ko ito napanood. Pero before ito ay yung mga unang issue ay na alam ko po yon. And then nagkaroon nga tayo ng reaction doon sa ating live nung mga previous na mga araw. At sinabi ko nga na napakabuting tao ito si Kuya Paul, si Pugong Byahero, at napaka-humble. And then alam naman ninyo na hindi talaga ako nagkamali sa sinabi ko dahil dito sa bagong video nila ay humingi pa si Kuya Paul ng pasensya dito sa nagpadala ng balikbayan box sa kanya. So, sign talaga ito ng humbleness na inaamin rin ni Kuya Paul, sabi niya dito, na mayroon din siyang pagkakamali o pagkukulang. Ayon. So, sign of humbleness. Sana itong issue na ito ay matigil na at hindi na lumaki, no? Kasi alam ko na apektuhan din yan si Kuya Paul na sa halip na patuloy yung concentration sa ikagaganda ng programa at doon sa mga tinutulungan niya, eh na-stuck siya dito sa issue na ito on na alam ko na nakaka-apekto rin ito kay Kuya Paul eh. Pakinggan ko itong part na ito na sinabi niya. Napakaganda ng mga sinabi niya dito.
So, nandito po kasi ako sa apartment dito sa Davao. Ano? Sa lahat ng nagpaabot ng kanilang Napakagagandang mensahe. Marami pong salamat. Alam nyo, hanggang ngayon, hindi ko matapos at ang staff ko hindi matapos-tapos ang alam kung paano,
Teka lang. Dito sa una-unahan, may sinabi siya na talagang sobrang nakakatuwa.
alam ko naintindihan namin kayo. And both side, naintindihan din namin si ma'am, no? Actually, bago kami nakapag-desisyon, nag-message naman na po si Ma'am Beth sa amin, no?
Oh, yan.
At nag-message din ako sa kanya nung after po nung live natin nabuksan itong package, nag-message din po ako sa kanya. And humingi rin ako ng pasensya.
Ayun.
At hindi, kumbaga, alam kong meron din kaming pagkakamali dahil hindi agad kami nakakapag-update.
Oh.
Hindi kami nakakapag-update, para malinawan lang po. Hindi ako palaging nakatutok sa cellphone, sa mga message, merong staff, pero thousands of message po ang binabasa namin sa araw-araw, no? Lahat na nagme-message dyan, binabasa yan. Eh, alam ko yung ibang nagme-message din, alam niya na napakatagal namin bago makapag-reply. Dahil sa dami po ng mini-message araw-araw, ang isang araw po, at ayun nga pong isang minuto lang na hindi ka makapagbasa, equivalent to 10
Tambak na yan. Tambak na yan. Lalo pa million ang followers ni Kuya Paul. Talagang nauunawaan natin itong ganitong sitwasyon, no, mga kapobre. Eh ako nga, ilan pa lang ang subscriber ko, pero pag ang mga messages hindi ko na talaga matutukan at saka <clears throat> hindi rin makaya ni Ate Presi na ma-replyan lahat. So tama itong sinabi ni Kuya Paul sa part na yan. So sa amin nga eh, kaming mga vlogger ay katulad kay Kuya Paul, mga charity vlogger ay nagpapasalamat doon sa mga sponsor na naunawaan yung aming mga sitwasyon. Kung may time na natatagalan ng aming reply, hindi ora mismo na nakapag-reply. Thankful kami doon sa mga ganun na mga nagasuporta. Yan. Kumbaga isipin mo na hindi lang kasi sponsor ang nagme-message yan eh kay Kuya Paul, marami yan. May mga humingi ng tulong, may kung ano pa yan. Dami yan. Kaya naunawaan ko itong sitwasyon na ito.
message na.
Tambak-tambak na.
Napakadami. Sunod-sunod na yan. Yung iba na naiilalima na, Yung ibang message na mga nagdo-donate, hindi namin nababasa. Kaya
Oo.
kasi nailalim, hindi sila umiibabaw. Kaya dumediretso sila dun sa ibang page namin like PB Team Solar. Yan, nababasa doon. Sa PB Apparel, nakapag-message din sila kay with Direct Frankie na ipo-forward sa amin. Kasi doon sa page namin, putok na siya sa kumbaga, loaded siya masyado, yung mga nagme-message na ilalim, kaya ang tagal ko pong mag-reply. Ang tagal namin makaresponse. Kaya siguro, na ano din si Ma'am Beth, bakit hindi nagre-reply kaagad, ganon. Kasi hindi lang po siya yung nagme-message sa amin na napakarami. Hindi agad kami nung nakapag-reply naman po ako sa kanya, sabi ko, "Ma'am, i-check namin." Although may confirmation na na-receive ni Ate Dalvi, at sabi ko nga po, i-check ko po ulit hanggang makita ko. Kasi wala pa akong nakikitang box eh. Mahirap.
So ayan ang story behind <laughs> dyan, ano? Talagang eto, alam niyo ang oras dito sa atin ngayon ay 10:24. Ayan, 10:24 ng gabi. Ito yung time na parang nag-relax-relax tayo, nagtingin-tingin tayo ng mga vlogger, no, mga YouTube. Ito si Kuya Paul, pinapanood ko ito. Ang dami ng mga vlog patungkol sa mga nangyari, ano, mula rin sa ibang mga vlogger. Pero sabi nga ni Kuya Paul, yung paghingi niya ng pasensya dito sa kanyang isa sa mga naging sponsor at pag-amin ng pagkakamali ay sign of humbleness na yan. So sana kay ma'am ay maganda sigurong gawin niya rin ito, magpakumbaba rin siya, no? Na aminin rin yung pagkakamali niya sa part naman na may pagbibintang na nangyari kay laban sa Pugong Byahero. Yun naman ang hindi maganda, no? Na dapat siguro sa tingin ko mag-public apology rin siya na may pagbibintang na ginawa siya, no, laban sa Pugong Byahero. Sana hindi man nagbintang kasi nandyan naman pala ang package at kung ano ang laman, anong pinadala niya, nandoon naman. So ayun. So kung nagpakita ng humbleness si Pugong Byahero, baka pwede rin na magpakumbaba rin yung isa, no?
Na wag nang palalain pa ang sitwasyon at wag nang pahabain pa, no? Tama na siguro yun. Wag na mag-name drop kung ano ang profesyon or ano. Ang mahalaga dyan ay aminin ang pagkakamali, no? Umamin si Kuya Paul na may pagkukulang siya na hindi ka kaagad na replyan, pinaliwanag niya yung mga dahilan. So ikaw naman ay baka maaari rin na aminin mo rin ang pagkakamali mo na mag-post ka sa social media na yung tao ay pinagbintangan mo na ninakaw <laughs> yung padala mo, ay hindi maganda. So, kung ako, no, hingi rin ng pasensya. Ganun na lang siguro. So magandang gabi sa inyo mga kapobre. Ipagpatuloy ko itong <clears throat> panonood ko kay Kuya Paul. At
Hirap naman pong magsinungaling ka na dumating na pero hindi mo pa nakikita, mag-oo ka na lang. No?
Oh, mahirap yun.
Kasi ang explanation talaga dun, mga kababayan, siya ay nailaliman, nandun siya sa ilalim, yung pangalan pa niya ay nasa ibabaw, natakpan na siya sa dami ng package, at ang oras po namin na hindi nakalaan lang lahat sa package.
Mm. Mm. Mm.
Araw-araw kami nagmi-mission. Noon ka na nga lang na-realize, sabi ko sa team, araw-araw pala tayo umaalis, araw-araw tayo nagmi-mission, ano?
Mm.
So, yung ginagawa namin, sobrang busy.
Mm.
Kaya nga naglalaan kami ng schedule. Halimbawa, ngayong Monday, ito pupuntahan natin. May itinerary kami eh. Yun po yung sinusunod namin. The next day, dito tayo.
Mm.
Tapos, singit natin ang package para mabawasan. Kasi hindi natin siya pwedeng araw-arawin. Kasi, ang isa sa kinukonsider namin, ang daan sa bundok kapag nag-landslide. Itong sunod-sunod po ang landslide, hindi kami makaakyat ng bundok.
Oh, at considering na ang lalayo ng mga pinupuntahan nila Kuya Paul.
Sunod-sunod ang
Kay Kuya Paul na tong pinupuntahan nila, grabe grabe ito.
landslide, yung dadaanan namin papunta sa mga katutubo, hindi possible daanan. And syempre yung safe din po ng bawat isa sa amin, yung importante. No? Hindi kami susuong na ang isa mapapahamak sa amin. Yun nga ginawa namin noon na paglusong sa ilog, last na yun, di na namin uulitin yon. Nag-try lang, sinubukan dahil may dala kaming kailangan puntahan. Pero last na po yun, di na namin gagawin yung pagsuong na gano'n. Mahirap mag-take ng risk dahil yung mga team ko yung mapapahamak.
Mm.
Lagi nila akong pinoproteksyonan, kami ni Madam.
Bali, ito, ang desisyon nila ay, anong desisyon dito? Isa sa uli yata, no?
Palobat na pala ko.
Totoo. Ako, totoo po akong tao. Ayaw kong makipagplastikan. Ayaw kong sabihin sa loob ko na ito ibibigay ko pero hindi daman ng aking damdamin.
Yan, sabi ko sa inyo.
No? Gusto ko pag tumulong kami, yung nasa sa loob namin, love. Na po, yung mararamdaman mo. Kaya lang ang bigat na po eh. So, kaya nakikiusap ako sa iyo, Ma'am Beth. I know, mapapanood mo po itong live. Pakiusap ko lang, ma'am. Sana matanggap mo po ito, ibalik natin sa iyo. Hindi naman natin pwedeng ibalik na to sa US. Doon sa mga kamag-anak mo na lang po dito, may mga kamag-anak po kayo na pwede nating, wala namang problema. Papakita ko sa inyo dahil ang inventory natin.
The best decision. The best decision itong para sa akin ha, mga kapobs, baka ako na mapagbuntungan ninyo ng ano, ng comment. Para sa akin, the best tong ginawa ni Kuya Paul na ibalik.
Ayan. Okay. Papakita natin ng inventory at ipapakita ko rin sa iyo, ma'am.
Balik na lang.
Ito, yung listahan mo, yung inventory mo. Plus, nandito yung mga package. Ayan, papakita rin namin sa inyo ito.
Kasi pagka sinabihan ka nagnakaw ka or kinuha mo yung isang bagay na sa katotohanan ay hindi mo naman kinuha, tama, ibalik mo. Kasi ibig sabihin yan, kulang siya sa tiwala sa iyo. So pag kulang ang tao sa tiwala sa iyo, halimbawa sinabihan mo ako na, ay Archie, wala akong tiwala sa iyo. Baka kunin mo yang, baka padala sana ako sa iyo eh. Kaso baka gastusin mo. O, papapadala sana, uwi ka ba sa inyo? Sa probinsya? Halimbawa dito ako ano. Eh, sa Manila kami dalawa, halimbawa, magpapadala sana ako sa iyo eh, para sa kapatid ko. Kaso baka hindi mo ibigay eh. No? O. Baka nakawin mo. O. <laughs> Di sasabihin ko, ay pare, wag ka nang magpadala sa akin kung diskumpiyado ka. Yan. Ano ba sa Tagalog yung diskumpiyado? Kung wala kang tiwala sa isang tao, Kung may doubt ka sa isang tao, wag mo nang ipagpatuloy, no? And then ikaw na tao na pinagdududahan, na pagkatiwalaan sa isang bagay na ipapadala sa iyo, kung walang tiwala yung nagpapadala, wag mo nang tanggapin. Tama yan.
May pipick up mamaya. Inaantay lang namin kung makapag-reply si Ma'am Beth. Papadala namin to through GNT. Then meron din po kaming <clears throat> mga solar na ipapadala. Isasama namin ito para ma-pick up. Kami na po ang bahala sa gagastusin. Gusto ko lang po maging magaan din na maibigay ito sa inyo para wala na po tayong maging problema.
Ay, naggastos pa si Kuya Paul ah. Tama yan.
At pagkatapos po nitong live namin na ito, ito na yung huling beses na pag-uusapan. Wala na tayong, ayoko na po nung may hate na mararamdaman. Maging magaan lang kasi yung team, ang gusto lang po namin makapagbigay ng share, love, peace and hope lang. Hindi na kami nag-iisip ng mga negative. Alam ko na apektuhan din ng team. Ilang, kahit hanggang kagabi, nag-iisip kami na bakit ganun, no? Sa tagal nating namimigay, normal na mararamdaman po namin at kahit sino po sa inyo, ganun.
Pagdudahan ka pa.
Normal na mararamdaman nyo na tagal na naming namimigay ng package, ngayon ito nangyari po na napagdudahan tayo, pero napatunayan naman natin na ang package ni ma'am ay buo, intact lahat.
Kalungkot, no? Ay, sabi ko eh.
Bagaman nasira yung package niya dahil sa nag-moist na yung mga lotion niya doon at dahil nag-moist na rin yung ibang package dahil natambakan. But intact pa din. Ayan, pakita ko po sa inyo na ang lahat ng package na nandito.
Ayan, oh, daming package, oh.
Ayan, yan po yung kay Ma'am Beth, no?
Oh.
Ayan. At para sa ikagagaan din po ninyo, alam ko, ang daming request, message doon sa amin, ibalik ang bagahe.
Nandyan, kompleto, oh.
Noong una hindi namin susundin yon dahil sabi ko nga na paghirapan to ni Ma'am Beth, ibigay natin lahat. So kumbaga, nasa puso niya talaga yung pagtulong. Marami na rin siyang natulungan. First time niyang tumulong sa atin, bagamat nagkaroon ng issue, ibigay pa rin natin. Kaya lang dahil dun sa nabasa ko na yon, nabasa ng tip, and para matapos na lang,
May mga ganito kasing pangyayari na yung ibang mga supporters namin, Kapag ka may ini-encourage sila ng mga kaibigan, sabi nila sa akin, kinukwento nila sa akin. Dahil siyempre, kilala naman na nila tayo. Kung sponsor ka ng, halimbawa, sponsor ka ni Pugong Byahero, matagal na, alam mo na at kilala mo na siya, no? Although na hindi, kung minsan hindi man kayo personal na nagkita, pero sa way niya ng pagbigay ng mga tulong, yung padala ninyo na ibigay naman doon sa insakto na pagbigyan, eh, kumbaga nakikilala na nila kayo o nakikilala nyo na siya. May ganito ring pangyayari sa akin na ang isa sa mga sponsor namin na ang sabi niya, alam mo, Kapobreng Archie, may in-encourage ako na ano, na sabi ko magtulong ka rin kay Kapobreng Archie. Ang sagot daw nung kaibigan niya, negative, no? Kumbaga sobrang negatibo. Ay, ang mga vlogger ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ay, sabi ko, wag mo na ma'am pilitin kasi may doubt na siya sa akin. May doubt na siya sa lahat ng mga vlogger. Sabi ko, wag mo nang pilitin kasi baka magiging issue pa yan sa huli. Oh. Ganun ang ano ko. Pagka may doubt ang tao sa iyo, wag mo nang, although patunayan mo na hindi ka dapat pagdudahan, pero kahit wala kang kaduda-duda nga ginagawa, eh meron talagang tao na hindi ka pa nakikilala, i-judge ka na. Oh. Like this one na hindi mo pa nga alam na ang package ay nandoon pala, na kumpleto pa, hindi pa nabuksan, nasabi mo na na nakapagbintang ka na. So, very bad. Parang ganun ba? Balik tayo doon sa akin na in-encourage ng isa sa sponsor namin yung kaibigan niya, eh nag-judge na siya kaagad na, pare-pareho lang yan sila, ganyan, ganyan, ganyan. Ay hindi, ano yan, transparent yan sila Archie Hilario, sila Pugong Byahero. Eh, negative pa rin ang ano ng friend niya. Sabi niya sa akin, sabihan ko, Sir Archie, Kapobreng Archie, sabihan ko ulit, hindi ako susuko sa kanya. Ang advice ko kay ma'am na sponsor ko, wag mo pong pilitin ma'am kasi baka sa huli yan, konting diferensya, magngangal-ngal yan. <laughs> Sabi ko. So, ayun po ang mga konting masasabi ko. So, mga kapobs ay sabi ko nga, ito si Sir Paul, grabe ito yung support niya sa akin.
Mula nung magka-chat kami sa personal na account. Minsan lang kami mag-usap nito ni Kuya Paul. Minsan lang kami. Pero ang napaka-sincere ng sinasabi niya, hindi siya plastic na tao. Pag mapadaan yan sa live ko, magugulat ka, no? Million-million subscriber na yan siya. Pero, Kuya Archie, nanonood ako. No. Sabi ko naman, Kuya Paul, salamat sa support. No. Kahit na konti lang ang subscriber ko sa'yo, million subscriber ka, pero nagda-drop by ka pa na mag-iwan ka pa ng message sa live broadcast. And yung hindi ko makalimutan, yung pinadalhan niya ko ng solar. Ayan. Grabe yan. Grabe na tao si Kuya Paul. Kaya isa ako sa nasaktan nung ganyan yung nangyari. At even mga sponsor namin dito sa Pobreng Vlogger, sponsor din ni Kuya Paul eh. Nagkwento sa akin ng kanilang naramdaman. And ang iba nagtatanong kung ano ang aking saloobin, and then yung iba, nakausap ko na yung iba na sa video call, ganyan. Pero yung iba pa ay naghihintay rin ng aking reaction. So, yun lang ang aking masasabi. Mapapatunayan ko na mabuting tao si Kuya Paul. Makita man ninyo, mula siya sa mabuting pamilya, mga kapobs, mga kababayan natin. So, yan lang po ang aking opinion. Magandang gabi po sa inyong lahat. At Kuya Paul, pagpatuloy mo yung ano mo, yung paggawa ng kabutihan at yung mga distraction, yung mga pagsubok na yan ay malalagpasan rin yan. Doon lang tayo sa positive side, no? Siguro ito lang yung huli kong reaction dito sa ano na to, sa pangyayari na ito. Nandito lang kami, Kuya Paul, sa likod mo. Maraming salamat sa iyo at sa support mo rin sa amin. Bye-bye, mga kapobre.